Kinubkob na ang lugar dito mga kababayan. Hindi tayo uuwi dito hanggang uh, umaga. Napakarami ng tao dito. Grabe. Ayan. Ay, syempre. Diba, tol?
O laban ha.
Oo, laban tayo kahit saan. Ayan si Bisdak Pilipinas. Mga kababayan. O, ayos na kami, ayos na kami. <laughs> Ayan, mga kababayan, tuloy-tuloy tayo. Grabe, ang daming tao dito mga kababayan. Talagang uh, ang sigaw nila, solid. Ayan mga kababayan. Bati-bati na kami dito. <laughs> Ayan mga kababayan, kinubkob ng pulis itong lugar mga kababayan. Nagkaiwa-hiwalay itong uh, supporter ng ating Pangulong Duterte at V P Sara. Kaya dito tayo, hindi tayo uuwi dito. Talagang uh, makikita yung hindi na mapigil ang taong bayan dito mga kababayan. Tuloy-tuloy tayo. Ayan na. Tuloy-tuloy mga kababayan. I-share-share nyo na po itong uh, kaganapan dito. Ito na po ang tinatawag na People Power three. Ayan, bali kinubkob na po ng mga pulis yung uh, lugar sa EDSA Shrine. Kaya yung ating mga kasama dito ay uh, nag-ano na mga kababayan, nagkumpul-kumpul po dito sa harapan po ng uh, Robinson. So napakarami na, unti-unti nang dumadami. Hindi na mabilang ito mga kababayan. Lampas-lampas na po ito sa ano expected natin na bilang. Expected natin five hundred lang pero lumampas na po ito ng uh, siguro five, lampas ito ng ten thousand mga kababayan.
Bakit anong meron? Obstruction of justice na, pwede tayo harasin. Kaya makinig ko kayo, huwag bumaba sa kalsada. Dito lang tayo. Hindi tayo ginagalaw, dito lang tayo.
Yan, dito lang po sa walang abala mga kababayan. Kasi pwede tayong maano dyan eh, ma-violation.
Marcos resign! Marcos resign! Marcos resign! Marcos resign! Marcos resign!
Nagdala ka ba ng power bank mo? Kaya hanggang bukas tayo dito. Hanggang bukas tayo dito. Ayan na mga nagsigawan na.
Inday Sara, Presidente!
Ay, grabay.
Pamumutan ka sana, Marcos! Marcos resign! Marcos resign!
Yan, tuloy-tuloy po pagdami ng tao dito mga kababayan. Tuloy-tuloy. Hindi na mapigil. Pati mga galing trabaho nandito na. Palike at pa-share po ito. Mga kababayan, palike at pa-share po ito.
Kanya-kanyang sita ha. Kanya-kanyang sita.
Yan, tuloy-tuloy pong pagdami ng tao mga kababayan. Tuloy-tuloy po. So dito lang po tayo mga kababayan. Sana po uh, maisagawa po to, maisagawa po ito ng tahimik. At itong kalsada na barikadahan na rin ng mga pulis kasi bawal nga po sa kalsada. Ang kitang-kita nyo po. Doon sa EDSA Shrine, yung pinakasimbahan ay bawal na din doon kasi kinubkob na po ng pulis. Mark Christian Enriquez, mabuhay po kayo. Shout out sa inyo. Ayan, may buhaya dito. Ayan, may buhaya. Tatay, ba't maliit yung buhaya na dala nyo?
Anak pa lang ito.
Ah, anak pa lang. <laughs>
Ito, reklamo ko sa anak ng buhaya. Dahil nung, oh, dahil ano, meron pa daw mas mahigit na buhaya sa kanila.
Mas malaki pa dyan.
Ah, ah, si Martin Romualdez at saka yung mga zombies ni Congressman. Oh, kaya nagre-reklamo sa loob. Oh, na mas mas mahigit pa na buhaya sa kanila. Galit na galit.
Ayan mga kababayan ha, kitang-kita nyo po ang kaganapan dito.
Daytime area.
Ay, uulan na mga kababayan.
Wala na, basta obstruction, yun na yun.
Kaya umuulan na dito sa labas, umuulan na dito sa labas. Umuulan dito sa labas mga kababayan. So sisilong tayo.
Buhay tayo mga uh, vlogger at sa buhay ng Pilipino. Kasi buhay ng vlogger, walang balita.
Sa ano, ah, uh, puro lang katinuan doon sa kalaban ng nila. Sisira yung Sara Duterte. Isang bilyon, ilang bilyon nakuha nila.
Oo, salamat.
Doon ka po sa uh, control.
Sigaw ng bayan!
Five
Bagong presidente! Bagong bangag! Walang pagbago! Walang isang salita! Bangag yan! Mister President, nandito ang buong sambayan ng Pilipino para sabihin at buong nagsasabi, bumaba ka na sa pwesto, B B M!
Dito sa harap. Yung nagsalita, dito sa harap. Dito sa harap, nagsalita.
Inday Sara, bagong presidente! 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 Inday Sara, bagong presidente!
Ah, dito tayo.
Ayan ang sigaw ng taong bayan! Mister President, bumaba ka na sa pwesto! Marcos alis! Marcos alis! Marcos alis! Marcos bangag! Marcos bangag! Marcos alis! Marcos alis! Marcos alis! Marcos alis! Marcos alis! Hindi nyo kaya ang taong bayan! Habang kami inyong pinapalayas, mas lalong dumadami ang tao dito na handang sumuporta kay Sara Duterte para siya ang maupo sa pagka-presidente.
Yes, marami na dito. Join tayo dito lahat.
At ang presidente ngayon na si B B M ay pababain sa pwesto, pati-pati ang kanyang pinsan na si Martin Romualdez Tambaloslos. At nang sa ngayon, mawala na rin ang kapangyarihan ang asawa ng presidente na si Liza na parang zombie kung maglakad. Parang penguin, parang palaka, parang zombie. Akala mo, napakaganda mo pag naglakad ka at nakagawn. Para kang penguin, nakakasuka.
Taga-Planet Namek!
Bagong presidente, bagong balyo. Walang prinsipyo, walang isang salita. Si B B M, bangag na presidente ng Pilipinas. Mga kababayan naming Pilipino, inaanyayahan namin kayo na makisali sa aming rally nang sa gayon, mapaalis na sa ating gobyerno ang mga demonyo at mga buwayang politiko na nakaupo ngayon sa gobyerno natin. At hindi nila kayang gampanan ang kanilang trabaho sa gobyerno sapagkat sila'y puro adik. Puro adik at bangag ang mga nakaupo ngayon sa ating gobyerno dito sa Pilipinas. At alam natin na si V P Sara Duterte na lamang ang tanging pag-asa ng sambayanang Pilipino. At kapag hindi natin napaalis sa gobyerno ang mga kupal at adik na yan na si B B M sa pagka-presidente, sila ang lason ng sambayanang Pilipino at sila ang magiging lason ng kabataan. Bakit sila ang magiging lason ng kabataan? Sapagkat ngayon, ang mga adik, hindi na sila nagsitaguan. Bumalik na ang mga adik at droga. Alam natin, noong nangampanya si B B M sa pagkapangulo na ang promise niya sa atin, twenty-five na lamang ang isang kilong bigas. twenty pesos. Pero nung siya'y maupo, nawala ang twenty pesos at naging sixty pesos ang isang kilo. At ang bumaba ay shabu. Ang pangako niya, bigas ang pababain. Nagmahal ang bigas, bumaba ang shabu sa ating bansa, mga kapatid. Kaya, hindi tayo susuko, hindi tayo uuwi hanggat hindi bababa sa pwesto ang presidenteng bangag na yan. Sabay-sabay natin isigaw, Sara Duterte! Sara Duterte! Sara Duterte! Bagong presidente! Bagong presidente! Bagong presidente! Sara Duterte! Bagong presidente! Sara Duterte! Bagong presidente! Sara Duterte! Bagong presidente! Sara Duterte! Bagong presidente! Sara Duterte!
Marcos, umalis ka na dyan! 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 Umalis ka na dyan! Sana, alam namin nasa ospital ka ngayon. Sana, hindi ka na lumabas sa ospital. Lumabas ka na sanang nakaburol. May nakahanda na kaming kandila para sa'yo. May nakahanda na rin kaming rosas para sa'yo.
Oh, kandila, kandila!
Pinaghahandaan na lang namin ngayon ang paglilibingan sa'yo. Pero hindi sa lupa, sa tubig. Sara Duterte! Inday Sara Duterte! Inday Sara Duterte! Kakantahin na lang natin yung Ang bayan ko'y tanging ikaw, Pilipinas kong mahal, at buhay man sa iyo ibibigay, tungkulin kong gagampanan, ikang paglingkuran, ang laya mo'y babantayan, Pilipinas kong mahal. Ang bayan kong. Sabay-sabay tayo mga kababayan.
Ulan na. Ulan.
Ikaw, Pilipinas kong mahal.
Ah, isa, isa yung pinag-aralan natin eh.
Okay, okay na, tol. Sana nga maging okay na. Tuloy-tuloy na to.
Wala na tayong atrasan. Ayan, patuloy po na dumadami yung tao mga kababayan. Tuloy-tuloy tayo dito. Ayun yung mga pulis nandun mga kababayan. Sa EDSA Shrine, wala nang natira doon. Ah, naitaboy na po yung mga ano dito. Maraming tao.
Manindigan po tayo at lumaban para sa karapatan ng bawat isa sa atin. Lagi po natin tandaan na kung hindi dahil sa atin, hindi po sila mailuklok sa kanilang mga pwesto. Kaya nandito po ako, hindi ako natatakot. At bago ko po umpisahan ang aking mahabang komento sa ating nakaupong mga leader sa Kongreso, lalong-lalo na sa ating presidente. Gusto ko pong malaman ninyo na bawat isa sa atin dito, walang binayaran. Kusa po kami na nananindigan at tumayo dito para ipaglaban ang karapatan natin bawat isa bilang Pilipino. Kaya, mga kababayan ko, lagi po natin tandaan, lalong-lalo na kami taga Maguindanao na mga utang na loob ni B B M ang pagkahalal sa kanya bilang presidente kay V P Sara Duterte. Sariwa pa po sa amin ang martial law na dahilan ng pagkamatay ng maraming pamilya sa amin dahil sa pagkaupo ng kanyang, kanyang amang dating President Marcos. Pero nagtiwala ang taong bayan, nagtiwala ang mga Muslim, lalong-lalo na sa Maguindanao, sa mga Marcos, dahil kay V P Sara Duterte. Mabuhay ang Duterte!
Hindi po ako naninira. Nagsasabi lang po ako ng aking saloobin. At alam ko, bawat isa sa inyo, kaya kayo nandito para ibahagi ang inyong naranasan sa pamumuno ng bagong administrasyon. Kaya huwag po tayong matakot. Lumaban pa po tayo para sa karapatan natin at para sa karapatan ng mga ating mga anak. Kaya alam ko, kilala po ninyo ako. Nung, nung last election, lagi po akong nakapula dahil ipinaglalaban ko ang unity. Pero nasaan ang unity ngayon?
Sinira ni Marcos!
Anong ginawa ninyo sa aming Vice President? Na ang alam po namin lahat na hindi dahil sa Duterte, walang babalik na Marcos sa pagka-presidente. Kaya anong ibig sabihin nun? Manggagamit! Kaya lagi po natin yan tandaan, mga kababayan ko. Mahal po natin ang mga Duterte dahil utang po natin sa kanila ang, ah, ang mabuting kapakanang binibigay nila sa bawat isa sa atin, lalong-lalo na sa ating mga anak. Nakikita po natin ngayon, noong last administrasyon, hindi po ako natatakot maglakad mag-isa. Pero ngayon, takot na takot na akong sumakay ng taxi mag-isa. Takot na takot na akong sumakay ng jeep mag-isa. Takot na takot akong maglakad mag-isa. Bakit?